Pare, tanong ko, ba't si partner James Yap hindi nire-retire ng PUREFOODS? Ano masasabi mo, Brad? Dapat naman i-retire siya. Brother, good morning!
Good morning!
Grabe, ay, mga kabarangay, PJ June Simon, super sub. Siyempre, ang wife niya, si, ano ni Malit, Jeza.
Jeza.
Sorry, kasi ngayon ko lang na-meet si Jeza. Dito pa tayo sa Madrid nagsama, Brad.
Yes.
Brad, congratulations, di ba? Na-retire ng PUREFOODS yung jersey mo. <laughs> Di ba? <laughs> Congrats. Sino kasama mo? Si Ping?
Kasama kami ni Ping.
Si Ping, ayun. Ano feeling niyo, bro, na ni-retire kayo ng PUREFOODS?
Sobrang special, bro. Sobrang thankful kasi alam mo yun yung legacy mo talaga. Pati sa mga anak namin.
Oo, hindi yan.
Kasi mga maliliit pa sila, hindi nila ako naabutan na Naglaro.
naglaro.
So parang yun yung mga maiwan natin sa
Sa kanila.
Kanila.
Oo, galing to, idol ko to. Alam mo kami mga kabarangay, si PJ tsaka ako, ginagawa kaming ano, third group ni Coach Ronnie. <laughs> Third group, meaning practice player kami nun sa PUREFOODS. Pero grabe, ni-retire ka ng PUREFOODS. Di ba? After that, pare, tanong ko, ba't si partner James Yap hindi nire-retire ng PUREFOODS? Ano masasabi mo, Brad? Dapat naman i-retire siya.
Of course naman. Deserving naman yung tao. So,
Oo, kaya nga. <laughs> Deserving eh. Ba't di nire-retire?
Abangan na lang natin, bro.
<laughs> Oh, sige, abangan natin kung re-retire ng PUREFOODS si Consiel James Yap. Thank you, brother.